Sa Pula, Sa Puti ni Francisco Rodrigo. Kilalanin natin si Kulas, isang sabungero at ang asawa niyang si Celing. Ang kanyang bisyo ay ang madalas na ugat ng tensyon sa kanilang tahanan. Isang umaga, makikitang pinauusukan ni Kulas ang kanyang manok habang si Celing ay abalang naglilinis ng bakuran. Naisipan siyang kamustahin ito. Ikinagulat ito ni Celing sapagkat mas madalas pang kamustahin at himasin ni Kulas ang kanyang tinali kaysa sa kanya. Ibig na nga niyang mainggit at magselos dahil dito. Ipinaliwanag naman niya na grasya ang dala ng kanyang mga alaga, kaya nagmamakaawa si Kulas. Celing, limang piso lang, sige na. Ang dahilan niya, mayroon siyang kakaibang panaginip. Hinahabol daw siya ng isang puting kalabaw. Ani niya, ang puting kalabaw ay simbolo ng pilak na nangangahulugang hinahabol siya ng swerte at ng salapi. Nag-alinlangan si Celing at nakipagtalo kay Kulas. Hindi ito ang unang beses na nagbigay ng palatandaan ang kanyang panaginip. Naalala niya ang panaginip nitong tungkol sa isang ahas na nakapulupot sa Pigura otso, kung saan natalo sila ng walong piso. Naalala rin niya ang panaginip tungkol sa pulang pusa na nagpusta siya sa pulang manok at natalo ng sampung piso. Pero sa huli ay nagbigay pa rin si Celing na limang piso dahil sa pakiusap at pangako ni Kulas na kung matalo siya ay ito na ang kanyang huling laro. Ang nagmamadaling si Kulas ay nakasalubong sa pinto ang kaibigang si Sioning. Hindi na niya pinaunlakan ng kwento at ipinaubaya na ito kay Celing. Nang tuluyang makaalis na si Kulas, dali-daling tinawag ni Celing ang may kahinaan sa ulong katulong na si Teban. Teban! Teban! Ano po yun, Aling Celing? Nagpunta na naman ang amo mo sa sabungan. Heto ang limang piso. Ipusta mo ito sa kalaban. Madali ka at baka mahuli. Kaagad na sumunod si Teban sa kanyang amo. Dismayado ang kaibigang si Sioning sa kanyang narinig, sapagkat pumupusta na rin sa sabong si Celing. Nagpaliwanag naman si Celing. Ang plano niya ay kung matalo si Kulas sa sabungan, panalo naman siya sa kabilang taya. Sa ganitong paraan, siguradong walang pera na mawawala sa kanila. Hindi nagtagal, bumalik si Teban na tuwang-tuwa. Nanalo tayo, Aling Celing! Nanalo tayo! Kaagad na tinago ni Celing ang salapi at pinatungo sa kusina ang katulong upang hindi na makahalata si Kulas sa kanilang ginagawa. Papalabas na ng pinto sina Sioning at Celing upang magtungo sa tindahan ni Aling Kikay nang dumating si Kulas na malungkot. Halos nanlulumo. Kitang-kita ang pagkagapi sa kanyang muka.
Talagang buwisit ang sabong. Sinusumpa ko na ang sabong. Ni ayaw ko nang makita ang anino ng sabungan na yan. Sumagot si Celing. Naway magkatotoo yan, Kulas. Bueno, magpalamig ka muna ng ulo. Pupunta lang kami kay Kumaring Kikay upang bumili ng rasyon ng sabon. Malumbay na nakaupo sa silya si Kulas at hitit ang sigarilyo nang dumating si Castor upang bisitahin siya. Ikinuwento ni Kulas ang kanyang sunod-sunod na pagkatalo. Nakinig si Castor at ibinahagi ang kanyang lihim na pandaraya sa kanyang madalas na pagkapanalo sa sabong. Tumataya siya sa kalaban ng sariling manok dahil alam niyang matatalo ito. Kung paano siya nakasisiguro? Hiniling niya kay Kulas na kumuha ng isa sa kanyang mga manok at karayom. Ang karayom ay gagamitin para tusukin ang litid ng binti ng manok at sa gayon, hihina ito at tiyak na matatalo. Dali-daling sumang-ayon si Kulas sa masamang ideyang ito. Nang bumalik si Celing, muling humingi ng pamusta si Kulas pero mas malaki na, dalawampung piso. Celing, talagang ngayon na lamang. Pag natalo pa ako ay patayin mo na ang lahat ng aking tinali. Ipinapangako ko sa'yo. Naku, itong si Kulas, parang presyo ng asukal, oras-oras ay nagbabago. Baka pangakong mapako na naman iyan. Hindi Celing, hayan si Shuning, siya ang testigo. Ikinagulat man ni Celing ang dalawampung piso ay ibinigay niya pa rin. Sa pag-alis ni Kulas ay muli niyang tinawag si Teban at ibinigay ang dalawampung piso. Bahagyamang ikinagulat at pinagtaka ng katulong ang malaking halaga ay dali-dali siyang nagtungo sa sabungan. Maya-maya, tumigil ang hiyawan mula sa sabungan. Tapos na ang laban. Dumating si Teban. Talo tayo, Aling Celing, sabi niya. Ah, natalo? Hindi bale. Tutal, nanalo naman si Kulas. Bueno, magpunta ka na sa kusina at baka dumating ang iyong amo. Oh, Celing, bakit ka malungkot? Inaalala ko kasi, ngayong nanalo si Kulas ay lalo siyang mahihilig sa sabong. Pagkatapos ng ilang sandali, dumating si Kulas na nalulumbay. Talagang buwisit ang sabong. Sinusumpa ko na. Hindi na ako magsasabong kailanman. Ikinagulat ni Celing ang kanyang narinig, kaya't nagtalo ang mag-asawa. Pinaghinalaan ni Celing si Kulas na nagsisinungaling at marahil ibinigay ang salapi sa kanyang kulasisi. Nagtaka si Kulas kung bakit gayon na lamang kasigurado si Celing sa kanyang pagkapanalo. Nabanggit ni Celing na galing si Teban sa sabungan. Sumabat si Shuning. Teka, Celing, baka si Teban ang kumupit ng kwarta. Teban! Teban, hindi ko akalain na ikaw ay magnanakaw. Magnanakaw? Bakit po? Natalo po talaga ang pera. Sinungaling! Kung natalo ka, nanalo si Kulas. Ngunit natalo si Kulas, sa makatuwid, nanalo ka. Laking pagtataka na ni Kulas sa takbo ng usapan.
Ako'y naguguluhan na. Teban, ikaw ba'y pumusta sa sabong kanina? Opo, ako po'y pinapusta ni Aling Celing. Ah, ganon. Celing, pinipigilan mo ako sa pagsabong pero ikaw pala'y sabongerang pailalim? Huwag kang magalit, Kulas. Ako'y pumupusta sa manok ng kalaban para kahit ikaw ay manalo o matalo ay hindi tayo mawawalan. At nabunyag na ang lahat ng lihim ni Kulas, Celing at Teban. Ipinaliwanag naman ni Kulas kung bakit sila natalo kahit tumaya siya sa kalaban. Nanalo nga ako, yung manok ko. Pero sa pusta, natalo ako. Kasi sinadya kong pilayan ang aking manok at sa kalaban ako pumusta. Nang ibaba ko ang aking manok, ang manok ng kalaban biglang tumalikod at tumakbo. Paliwanag ni Kulas. Dahil dito, nanalo ang manok ni Kulas sa default. Natawa ng malakas si Celing. Ayan, ibig mong manyope, ikaw tuloy ang natsope. Ang lahat ng pandaraya, plano at lihim ay nauwi sa isang malaking katatawanan. Shuning, dito ka na maghapunan mamaya. Imbitahan mo na rin si Maring Kikay at ako'y maghahanda, sabi ni Celing. Paano tayo maghahanda? Eh, natalo tayo ng mahigit apat na pung piso, tanong ni Kulas. Sumagot si Celing. Huwag mong intindihin yan. Gusto kong ipagdiwang yung huling paalam sa sabong. Mayroon ka pang anim na manok panabong sa kulungan. Tatlo ay gagawin kong adobo at ang tatlo naman ay isasabawan ko. Tatawa sina Shuning at Celing, hindi tatawa si Kulas, ngunit pagkailang saglit ay matatawa na rin. Mag-uumpisa na naman ang sigawan sa sabungan, ngunit makikita sa kilos ni Kulas na kailanman ay hindi na siya magsasabong.